Yung mga nangyayari sa iba't ibang asosasyon na pinagsama natin sa kapatiran ng bayan ay hindi po masama upang nang sa ganon ay maging maganda ang resulta. Ito magandang ginagawa sa Manacsac. I-adapt natin ito. Gawin natin ito. Ito ginagawa sa Pagak. Kinakailangan mayroong uh, libro, may may resibo.
Opo. Ngayon po, pag naipon po yun, yun namang pagbibigay, hindi po dapat hawakan ng matagal ng kolektor yung pera. Dapat maibigay doon sa namatayan sa loob ng siyam na araw. Opo, pagka may namatay na at meron na po yung papel na katunayan na namatay si Ka Pedro, magsisimula na pong maningil na hindi dapat abutin ng siyam na araw na hindi na ibibigay doon sa namatayan. Ganun po ang gagawin natin.
Napakaganda yung mga problema ba, mga talakayan. Pero may solusyon dyan eh. Ito ba bago tayo nag-start? Bago na, mayroon ba tayong tinatawag na bylaws? Kasi doon natin ipapasok lahat ng problema na yan, yung mga ano, alituntunin yan na dapat pinanghahawakan ng bawat miyembro. Para kung sakali man hindi nakasunod, may sasampa tayo. Di ba ba? Ayan lang po.
Mayroon po tayong bylaws. Mayroon. Sapagkat i-register din natin ito sa S E C upang magkaroon katauang legal.
Tanggalin mo na rin pati ang puso ko. At ito'y di na tinitino sa buhay na puno na lang iyo. Aking alam pag-uusap, saan ka man ngayon o hirap, huwag sana akong kalimutan. Aking nakaraan at sila. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay ilalayo. Maraming pong salamat.